Sama-sama tayong magiging Saksi!
Saksi!
Tiga nirereklamo ang isang taekwondo coach matapos maospital ang isang babaeng varsity player dahil sa tindi ng bugbog na inabot sa isang sparring.
Ang babaeng baguhan daw sa team itinapat sa isang black belter. At ayon sa ina ng biktima, sinadya umano ng coach na mabugbog ang kanyang anak. Ating saksihan.
Ito aktwal na video ng sparring sa training ng Taekwondo team sa Jesus Lord Colleges Foundation Incorporated sa Bocaue, Bulacan. Ang labimpitong taong gulang na varsity player na si Cindy, hindi niya tunay na pangalan. Ipinag-spar daw ng kanyang coach sa lalaking teammate na black belter. Ilang beses halos tumalsik at bumagsak sa mga sipa si Cindy hanggang sa
Hindi ka na po ako mamatay dahil sa bugbog. Binugbog po ako na wala akong laban. Kasi pinartner po ako sa lalaki na kasi mabigat pa po sa akin, seventy kilo.
Black belter pa.
Black belter pa po, kakasimula ko lang po sa...
baguhan si Cindy sa team at yellow belt pa lamang. Matapos ang insidente, ilang araw na ospital si Cindy. Maga ang kanyang muka, may benda ang ilong at may pasa sa ilalim ng mga mata.
Grabe po yung pag, pagbugbog po sa amin. Gusto gusto ko po magsalita ngayon. Kasi sobrang, sobrang, sobrang dito na po ako. Hindi ko na po kaya.
Ayon sa ina ni Cindy, sinadya umano ng coach na mabugbog ang kanyang anak.
Sinadya po dahil may gusto po siya sa anak ko. Meron daw pong biglang inaakap siya, inaakbayan, na, tapos inaaya siyang kumain sa labas, na magkape silang dalawa lang. Sabi ko, hindi na normal yun ah. Nung February twenty-six po, birthday po ni ah, nagpadala po ako ng pagkain doon para po kainin ng team. Tapos sumabay po yung boyfriend nung baby, nung anak ko po. Sinabi po sa akin ng kapatid ko na nagalit po si coach nung nakita yung bouquet po na dala ng boyfriend ng anak ko po.
Kasunod ng sinapit ni Cindy, itinago muna siya ng kanyang pamilya habang patuloy na nagpapagaling.
Mentally, physically, damage po. Lahat ng damage.
May gising pa po na minsan, ngayon po bumabagsak po siya. Ngayon, hindi ko po alam, pinapa-M R I po siya.
Ayon sa abogado ng biktima, naghain na ng reklamo ang pulisya laban sa nasabing coach.
Nakapaloob po yung kaso na yun sa R A seventy-six ten. So yun po yung physical injuries at saka psychological abuse po doon sa bata po.
Sa isang pahayag, sinabi ng J I L Colleges Foundation Incorporated na pinaimbestigahan na nila ang pangyayari at wala raw silang sasantuhin. Di raw nila kukonsintihin ang anumang pang-aabuso at pananagutin ng may sala. Sinuspindi na rin ang training ng kanilang taekwondo team, pati na ang kanilang mga coach habang gumugulong ang investigasyon. Para sa G M A Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Hanggang Agosto pa, mararamdaman ang epekto ng El Niño sa bansa ayon sa PAGASA. Kanina muling pumalo sa danger level ang heat index sa ilang bahagi ng bansa kabilang ang Metro Manila. Saksi si Mark Salazar.
Siyam na lugar sa bansa ang nakapagtala ng danger level na heat index batay sa datos ng PAGASA ngayong araw. Posible ang heat cramps, ang heat exhaustion at kung tuloy-tuloy na mabababad sa init, posible ang heat stroke. Kabilang sa nagtala ng danger level heat index ang N A I A sa Pasay.
Pag ganitong mga panahon kasi, bukod sa mataas ang temperatura, mataas din ang moisture content ng ating hangin, no? So, yung posibleng heat index ng uh, thirty-seven point eight ay posibleng umabot na around forty, forty-one hanggang forty-two yung actual na mararamdaman natin.
Oh, sobrang init. Grabe. Oo. Mataas ang alta, alta presyon ko. <laughs>
Maraming nauuhaw eh. Mainit ho ang panahon ngayon eh.
Ayon sa PAGASA, sa Abril o Mayo pa ang inaasahang peak ng tag-init.
Ang ating maximum na inaasahan hanggang matapos itong tag-init ay hanggang forty-five degrees Celsius. So, uh, uh, apparent temperature ulit yun, pakiramdam. So, yun ang ating inaasahan.
Nariyan din ang epekto ng El Niño na hanggang Agosto pa raw mararamdaman ayon sa D O S T.
We have uh, forty-eight provinces to be affected by drought, twenty-four dry spell. But by May, it will be fifty-four provinces to be affected by drought and ten dry spells. But the drought-affected provinces will continue to persist based on D O S T PAGASA's outlook, twenty-five by June, twenty-three by July, and ten by August.
Utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa National Water Resources Board, tiyaking sapat ang alokasyon ng tubig sa buong bansa. Kabilang sa mga ginagawang hakbang ang pagtatayo ng mga bagong deep well sa East Concession Area sa Metro Manila at Rizal at cloud seeding operation sa Southern Cagayan at Northern Isabela.
Bukod pa riyan ang pagtatayo ng mga bagong dam. Ayon sa National Irrigation Administration, sampung medium dam o yung may storage capacity na three to sixty million cubic meters ang inaasahang matatapos ngayong twenty twenty-four o sa susunod na taon. Apat na high dam naman o yung may kapasidad na mahigit sixty million cubic meters ang inaasahang matatapos sa twenty twenty-eight.
At ito rin po ang gusto ng ating Pangulo is yung uh, mag-shift tayo from flood control to water management.
Tumataas naman sa sixty-two percent ang posibilidad na magkaroon ng La Nina sa Hunyo.
Historically, pre-developing La Nina is characterized by below normal rainfall. Therefore, the possibility of a slight delay of the onset of rainy season is likely, and its effect will combine with the effects of the ongoing El Nino.
During the last quarter of this year, possible po na medyo marami tayong bagyo. And usually, malapit po yung developing, development ng mga bagyo. By this year, mga around thirteen to sixteen na bagyo po ang possible po this year.
Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Mga kapuso, paghandaan ulit ang mainit na panahon bukas, lalo't ayon sa PAGASA, posibleng umabot sa forty-two degrees Celsius ang heat index o damang init sa ilang probinsya. May mga makakaramdam din ng forty-one degrees Celsius kabilang ang N A I A sa Pasay at Dagupan City sa Pangasinan. Pero kahit mainit at maalinsangan, nananatili pa rin ang tsansa ng ulan. Base sa datos ng Metro Weather, may tsansa ng ulan sa malaking bahagi ng Luzon, kasama ang Mimaropa, Calabarzon, pati sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao, lalo na sa hapon o gabi. Posible ang malalakas na ulan sa ilang lugar dahil sa thunderstorms, kaya maging alerto rin sa banta ng baha o landslide. Sa Metro Manila, magdala ng payong dahil may tsansa rin ng ulan kahit mainit ang panahon. Helicopter ng Chinese Navy ang nangharas sa mga taga-B F A R at marine scientists na nagsagawa ng pagsusuri sa Sandy Cay three sa West Philippine Sea. Nasugatan pa nga ang ilang Pilipino dahil sa sobrang baba ng lipad ng helicopter. Saksi, si J P Soriano.
Napadapa na ang tauhang iyan ng B F A R at nagtakip ng muka para masalag ang matinding hangin. Nagsitalsikan na din ang mga durog na koral.
Ang matinding hangin dulot ng delikado at sobrang babang paglipad ng Chinese Navy helicopter na nagtagal ng sampung minuto. Nagdulot ito ng distress sa mga taga-B F A R at mga marine scientist ng University of the Philippines Diliman, Institute of Biology na naroon para suriin ang Sandy Cay three. Ilang Pilipino rin ang nagtamo ng hiwa at galos. Sa kabila nito, nakumpleto ng U P Marine Researchers at B F A R ang pagkolekta ng mga sample ng mga coral sa Sandy Cay. Sa inisyal nilang obserbasyon, may indikasyong galing sa ibang lugar ang mga patay na coral na maaaring itinambak doon para sa expansion. Hindi na rin maganda ang lagay ng mga bahura sa lugar at wala nang malalaking isda na indikasyon ng sobra-sobrang pangingisda.
I think that the future of these islands uh, will have a significant effect on all the fisheries in the West Philippine Sea, up to north or even in the Visayan Sea.
Our approach includes not just the Armed Forces of the Philippines, the Philippine Coast Guard, or even the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Uh, we also take um, recommendations from the academic, particularly those who, who are really uh, authority when it comes to science.
Ang panghaharas sa mga Pinoy sa Sandy Cay nangyari noong Sabado, March twenty-three. Araw kung kailan din binomba ng tubig ng China Coast Guard ang Unaizah May four na papunta sanang Ayungin Shoal para sa RORE Mission. Ilang sundalong kasama sa misyon ang nasugatan. Ang isa sa kanila, labing tatlong tahi sa ilalim ng mata ang kailangang gawin.
Ano, matalas siguro, sir, kasi di ko sir naramdaman, sir, na natamaan ako.
Pitong tahi naman sa ulo ang ginawa sa isa pa sa tindi ng sugat na kanyang tinamo.
Tumilapon ako, ma'am, sa dingding, ma'am.
Kung wala yung dingding na yon, tumilapon siya sa dagat.
Binisita at pinarangalan sila ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior
Would you say really it aims to harm them talaga, to, to cause injury?
Hindi po natin alam yung uh, objective talaga nung nung uh, Chinese Coast Guard nung ginawa nila yon, ano. But the fact is, malakas yung uh, stream ng tubig na binuga nung kanilang water cannons.
Bagamat nawasak ang Unaizah May four at may mga nasugatan sa ginawa ng China Coast Guard, sabi ni dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, hindi ito pwedeng gamiting basihan para sa isang bagong arbitration case laban sa China.
Ang sabi ng tribunal, this is a military activity outside the jurisdiction of the tribunal.
Kaya rekomendasyon niya, ilipat na ang pangangasiwa sa ayungin sa Philippine Coast Guard mula sa A F P.
Ang gagawin dapat natin ngayon Convert our presence there into a civilian presence. Pag hininto tayo uh, from bringing in materials, construction materials, that's the time we go back to the tribunal.
Kapag hinarang pa rin daw ang P C G, pwede nang magsampa ng bagong kaso sa UNCLOS at humingi ng danyos ang Pilipinas sa China. May mga pinag-aaralan ng posibleng ikaso ang Solicitor General pero hindi pa maaaring idetalye. Ang tiyak, sabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, magiging consistent ang Pilipinas sa pagsunod sa international laws.
We had messages of support from over twenty countries, governments, who clearly stated the importance of adhering to international law.
Ang Chinese Embassy ayaw na munang magkomento sa posibleng paghahain ng kaso sa UNCLOS, pero giit ng Vice Foreign Minister ng China, hinarang nila ang resupply ships ng Pilipinas dahil may dala umanong construction materials para sa B R P Sierra Madre na taliwas aniya sa pangako umano noon ng Pilipinas. Ilang beses nang itinanggi ng gobyerno ng Pilipinas na may ganyang kasunduan.
Mula rito sa Sandy Cay two, West Philippine Sea at para sa G M A Integrated News, J P Soriano, ang inyong saksi.
Magpapatupad ng liquor ban ang lungsod ng Maynila sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Sa ilalim ng Executive Order nine ng lungsod, bawal magbenta o uminom ng nakalalasing na inumin sa loob ng five hundred meter radius ng lahat ng simbahang Katoliko sa Maynila. Inuutusan din ng Manila Police District at iba pang law enforcement agency na ipatupad ang naturang utos.
Nasa isang milyong pasahero ang inaasang babiyahe sa N A I A ngayong Semana Santa. Kaya po ang ilan inagahan ang pagpunta sa paliparan. Saksi live, si Katrina Son. Katrina?
Pia, ilang mga pasahero nga ang nagpasyang magpalipas na ng gabi dito sa N A I A Terminal three para makaiwas umano sa traffic bukas. Alas otso ng umaga pa bukas ang biyahe ni Helen Sayon pa Bacolod. Pero alas sais pa lang ngayong gabi, nandito na siya sa N A I A Terminal three. Dito na raw siya magpapalipas ng gabi.
Holiday kasi baka sobra ang traffic. Eh, siyempre maraming pasahero, baka kako maraming uuwi. Eh, kaya dito na ako matulog bukas bukas hindi bale na ako maghintay. Pa para nandito na lang ako, nauna ako.
Ang O F W na si Jovita Alpopera, dito na rin mag-o-overnight. Paraan daw niya ito para makaiwas na sa traffic at siksikan.
Yung traffic po kasi, si hindi naman po natin kasi alam yung traffic para bubukas kasi mag-Holy Week po. Kasi po ngayon na ano po is medyo traffic po talaga. So kaya inano po namin na mas maaga just in case na ma-traffic or ano, na dito na nandito na kami.
Ngayon pa lang kasi, ilan sa mga kababayan natin na patungo rito sa N A I A Terminal three ang naipit na sa trapiko. Malaking tulong na daw na mas inagahan nila ang pagpunta para hindi mahuli sa kanilang flight.
Baka 'pag, ah, na-late pa kami ano, lalo pang ma-traffic 'pag nag-ano, Semana Santa.
Nag-adjust na po kami ng oras kasi ine-expect na po talaga namin na siguro maraming mga pasaherong uh, aalis.
Binisita naman ni Transportation Secretary Jaime Bautista ang Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P, Communications, Navigation and Surveillance Air Traffic Management, para makita kung all systems operational sila at may sapat na kahandaan sakaling may flight disruption dahil sa dami ng flight sa paliparan. Sa taya ng Manila International Airport Authority o M I A A, nasa isang milyong pasahero ang inaasahang daraan sa N A I A hanggang sa linggo ng pagkabuhay. Sa ngayon, wala naman daw choke point sa loob ng paliparan. Ayon sa M I A A, nakipag-coordinate daw sila sa Skyway at Pasay L G U para maibsan ang pagsisikip ng traffic. Handa na rin daw sila sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong Semana Santa. Maayos naman ang operasyon ng apat na terminal ng N A I A ngayong Martes Santo. Pero sa N A I A Centennial Terminal two, nakaramdam daw ng paghina ng aircon sa ilang bahagi ng departure area.
This afternoon though, uh, admittedly, no, meron tayong isang area sa Terminal two na napansin natin medyo tumaas yung temperature. So we called the attention of engineering already. I think ina-address na nila yung uh, linis dun sa part lang na yun ng aircon. Baka may konting bara lang.
Pia, kung ikukumpara naman natin kanina sa mga oras na nga na ito ay medyo humupa na yung pagdating ng mga pasahero ngayon dito. Gayunpaman, paalala pa rin ang pamunuan ng N A I A para sa mga biyahero o pasahero na magpupunta rito, agahan pa rin para hindi kayo mahuli sa inyong mga flight. At live mula dito sa N A I A Terminal three para sa G M A Integrated News, ako si Katrina Son, ang inyong saksi.
Nagpaalala po ang Department of Health sa mga magulang na iwasan muna ang paghalik sa labi ng mga sanggol bilang pag-iingat sa pertussis o whooping cough. Kung may sipon ang kakarga sa sanggol, maiging maghugas muna ng kamay at magsuot ng face mask. At pwedeng panlaban sa pertussis ang pagbabakuna sa mga sanggol na nasa six weeks old. Bukod sa Quezon City, naglek- nagdeklara na rin ng pertussis outbreak sa Iloilo City. Isinailalim na rin ang Iloilo City sa state of calamity. Sa ilalim ng state of calamity, magagamit ng L G U ang calamity fund sa pagkuha ng mga gamot at bakuna at iba pang paraan para labanan ang sakit.
One proud wife si Marian Rivera sa bagong achievement na kanyang asawa na si Dingdong Dantes.
Natapos na kasi ng Kapuso Primetime King ang military training para sa pagiging reservist ng Philippine Navy.
Sa I G post ni Dong, ibinahagi niyang graduate na siya sa Naval Combat Engineer Officer Basic Course. Hindi naman ito pinalagpas ng Kapuso Primetime Queen at siya mismo ang nagsabit ng Rifle Expert Badge at Kapanalig Medal sa kanyang asawa.
May special shoutout din si Dingdong para kay Marian sa pagiging supportive at sa pagdalo sa kanyang graduation. Always naman ang nakakilig na reply ni Marian sa kanyang asawa.
Furtastic ang idinaos na Fashion Week sa China.
Ang naglakad sa catwalk, mga fur baby.
Kanya-kanyang strut sa runway ang mga aso kasama ang kanilang fur parents. At bibong-bibo sila ang inirampa ang mga damit pamporma. Ang ilan sa kanila nakastyle pa ang balahibo.
Booming ngayon sa China ang pet product business. Marami kasi sa mga kabataan sa mga syudad ang pinipiling mag-alaga ng hayop kaysa sa magkaanak. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.